Umabot sa 628 katao na sangkot umano sa ilegal na droga ang kusang sumuko sa Gapan City Police Station, Nueva Ecija. Bunsod ng programang Oplan Tokhang na pinaiiral ngayon ng Administrasyon Duterte. Katulad ng mga nakaraang mass oath-taking, lumagda ang mga sumuko sa isang Memorandum of Understanding na nakasaad na ititigil na nila ang paggamit o pagtutulak ng droga at sang-ayon din sila na sumailalim sa rehabilitasyon. Ayon kay Police Chief Superintendent Peter Madria, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang pagmomonitor sa mga identified drug personalities.
Isa sa pagmamonitor natin ay yung kinakailangan makipagkaisa din yung mga identified drug personality doon sa mga isinasagawa ng ating pamahalaan para po masiguro natin na sila po ay talagang nakikipagkaisa at talagang totoo yung pag-surrender nila sa atin.
Base sa report ng Gapan City PNP, sa 628 drug offender na sumuko, 540 dito ang user, habang ang 88 ay mga pusher.
Actually, kulang pa yan. Marami pa po tayong pupuntahan ng mga bahay-bahay para sabihin sa kanila na nakikiawa tayo, nakikiusap na sana ay lubayan nila yung illegal na droga.
Dagdag pa ni Madria, malaking bagay umano ang tulong na ginagawa ng mga opisyal ng barangay sa pagsugpo sa ipinagbabawal na gamot. Samantala, emosyonal naman ang naging panawagan ni Kapitan Reynaldo Castro ng Barangay Marelo sa kanyang mga nasasakupan. Aniya, hindi niya kukonsintihin ang sino man na nadadawit sa ilegal na droga.
Ang sabi ko lang po sa mga kabarangay ko, eh, magsisuko na po sila para hindi po sila mga makita niyo po, kabud na lang pinapatay, ala naman pong yung pong napagbibintangan lang po yung iba. Eh hindi po. Kahit nga po bayo ako pinapatawag eh. Hindi po ako nangungonsinti sa barangay. Tapos po kami pa po napagbibintangan.
Umaasa ang Gapan City Police na marami pa ang susuko sa ilalim ng Oplan Tokhang. Danira Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.